Ito po mga busing, dito po natin kinuha yung puno. Bago tayo alis, magtanim din po tayo para mayroon tayong babalikan. So ulitin ko lang po mga busing ha, pag nagtanim po tayo ng stick ng kamuting kahoy, dapat hindi po baliktad ang pagkatanim. Kagaya niyan, papunta doon ang mata, ito, pag ganyan ang mata. So dapat nakaganyan yan ha. Para pagtubo niya, diretso yung mga supling niya dito sa itaas. Eh, pag baliktad yan, papunta man yan doon sa ilalim, hindi man yan mabubuhay. At kung sabihin natin nakakalason yung baliktad na pagtanim ng kamuting kahoy, hindi naman yun kasali sa sinasabi natin cyanide. Ang nakakalason po dito mga busing ay yung cyanide na matatagpuan mismo sa uh, sariling laman ng kamuting kahoy, yung sabaw. Pag mapait po yung laman ng kamuting kahoy, delikado po yun mga busing sa tinatawag nating cyanide at possible po na nakakalason. So iwasan na lang po mga busing. Ba, mangyayari yan yung mga nasa mga three years old na kamuting kahoy na, yung mga ma matatanda na, uh, taon na talaga. Delikado po yun mga busing. So be careful po pag kamuting kahoy yung pag-uusapan. Uh, instead po sa mga kagaya nitong tinanim talaga at legit po ito mga bossing. Kahit nga pag kahit nga pag nag ano ako nagbalat ako at matalsikan ako ng sabaw, matamis po siya mga boss. Pero pag mapait po yung uh, laman ng kamuting kahoy, wag na po nating pilitin.